Isa pong mapagpalang gabi sa inyong lahat. Muli pong nakita namin si tatay at saka yung bata na kasama niya na mamalimos po. Dito po ay hindi ko na naman natiis. Kaya naman po ay agad kong nilapitan yung bata. Tinanong ko rin po kung siya ba ay kumain na. At nakita ko naman po na meron naman po siyang nalimusan pero hindi ganun karami. Kakunti lang sa maghapon na nakatambay siya dyan. Ganun na rin si tatay. Ay halos po na kakaunti ng kanilang nalilimos maghapon at gabi na halos dyan nga po sila natutulog na. At karton lamang po ang sapin ng bata. At napakabata pa niya para makaranas siya ng ganito. Sa ganitong kalagayan, napakahirap po. Kaya kung sino man sa atin ang may kakayanan na magbigay sa dalawang ito, ibigay po natin ang ating makayanan na maitulong man lang sa kanila. At yun nga po, yung tinapay, ipinagkaloob na rin natin kay tatay at alam ko po na gutom na gutom po yan. Kaya naman hindi na rin tayo nakabili ng tubig. Pero nag-iwan po ako ng pambili ng tubig para makabili
Uy, tubig.
Bibili pare.
po siya. Yun nga lang ay nahirapan siyang huminga.
Tubig.
Hindi na rin namin po siya nabilhan ng tubig dahil nagmamadali na rin po kami umalis.
Ay, may tubig.
Pero si tatay naman nakakagawa pa rin niyang makatayo at makalakad. Ang binigay ko po sa kanya, hindi pa rin talaga ako na nabigyan lang siya ng 100. Kaya po dinagdagan ko na ng 100 pa.
Salamat.
Kaya sabi ko nga po, kung meron man po na may karoonan, mabibigyan po natin sila. Yun lamang po. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa lahat po na may pananalig sa Panginoon, tayo po ay makakagawa ng kabutihan sa kapwa natin.
Ganda ng mga singsing niya pala. Vlogger.